Kung hindi kayang gawan ng paraan ng unang nagkalas o gumawa. Mga boss, share ko lang sa inyo, bibigyan ko kayo ng idea. Marami nagtatanong sa akin kung paano gawin ito. Tsaka, boss, halika sir. Nung unang tumingin sir, ang sabi ay palit head na.
Opo, palit head na po.
Ayan, sabi ni sir. Ganito mga boss, kung sakasakaling garne ang mangyayari sa inyong head, cylinder head. Kung napapansin nyo, yan, may mga video naman ako niyan. Siguro natamba ka na. Ito mga sir, sikip. Tapos ito, sobrang luwag. Ayan. Ito talaga mga boss, sobrang ingay talaga sir. Maingay, di ba sir?
Opo.
Sa mga ganitong boss na problema, wag muna magpalit ng head. Kung hindi kayang gawan ng paraan ng unang nagkalas o gumawa, pwede kayong sumubok sa akin. Susubukan muna natin, baka matulungan ko kayo. Kasi pag bumili kayo ng bago mga sir, napakamahal sa mga ganitong isyu. Pasyal kayo sa akin, baka matulungan ko kayo. Wag muna magpalit ng head. Yun lang mga boss. Maraming salamat.